Habang naghihintay sa subway, napansin ni Kei na nakatayo din sa malapit ang kanyang childhood friend na si Kato ngunit wala itong sinasabi sa kanya. Biglang nahulog ang isang lasing na lalaki sa riles ng tren at walang nakakaalam kung ano ang gagawin. Tumalon si Kato at sinubukang iligtas ang lalaki, ngunit hindi niya ito magagawa ng mag-isa. Humingi siya ng tulong sa mga tao at tinawag pa niya si Kei sa pangalan, ngunit hindi siya pinapansin ng lahat. Nang walang ibang pagpipilian, ginalaw ni Kato ang lalaki hangga't maaari at nang nasa gilid na siya ng mga platform, sa wakas ay tinulungan siya ng karamihan at hinila ang lalaki pataas. Sa sandaling iyon ay lumitaw ang tren at sinubukan ni Kei na tulungan si Kato na makabalik. Mabilis ang takbo ng tren at naghahanda silang makaramdam ng sakit, gayunpaman sa kanilang pagkabigla, sa halip ay lumitaw sila sa loob ng isang puting silid. Mayroong iba pang nalilitong mga tao doon sa isang malaking itim na globo. Lumabas si Kei ng kwarto para tingnan ang pinto, ngunit nakalock ito. Tiningnan ni Kato ang mga bintana ngunit hindi rin ito mabubuksan. Hinarap ni Kato si Kei dahil sa hindi niya pinapansin sa istasyon at sinabi ni Kei na hindi niya siya nakita. Habang iniisip nila kung ano ang nangyari, kinumpirma ng ibang tao na namatay din sila at nagising sa silid na ito. Biglang lumabas ang mga laser beam mula sa globo at lumikha ng isang maputing babae. Kinukumpirma ng grupo na ganyan ang hitsura ng lahat dito. Dahil hubot-hubad ang babae, sinubukang titigan ni Hiroshi ang kanyang katawan, kaya tinakpan siya ni Kato ng kanyang jacket habang hindi pinapansin ang mga reklamo ni Hiroshi. Pagkatapos ay magpapatugtog ang globo ng isang pampagising na kanta bago lumabas ang isang mensahe sa screen nito. Sinasabi nito na ang kanilang mga lumang buhay ay nawala at ang globo ay makakapili kung paano nila isabuhay ang hinaharap. Ang globo ay nagpapakita sa kanila ng larawan ng isang onion alien, at sinabihan silang patayin siya. Nang bumukas ang globo, nakita nila ang isang bangkos ng mga baril sa loob at isang lalaking nakakonekta sa computer. Wala siyang malay at walang reaksyon kapag tinutusok siya ng mga ito. Mayroon ding isang bangkos ng mga malita na may kanilang mga pangalan at binuksan nila ito upang makahanap ng ilang kakaibang suit. Walang nangahas na magsuot ng mga ito maliban kay Kishimoto, na nag-iingat din ngunit kailangang takpan ang kanyang hubad na katawan. Napansin ni Kei na suot na ni Nishi ang suit sa ilalim ng kanyang hoodie. Habang sinisiyasat nila ang mga baril, ibinahagi ni Suzuki na natatandaan niyang pinatahimik siya at dinala sa ospital pagkatapos ng aksidente sa sasakyan, kaya iniisip nila kung lahat sila ay naghahalusinate dahil sa gamot, coma, o expired. Sinasabi sa kanila ng globo na pumunta habang lumalabas ang isang countdown sa screen. Biglang nagsimulang mawala ang kanilang katawan gamit ang parehong asul na laser mula sa dati.
Ang buong grupo ay nakateleport sa labas at ilang segundo ay naisip nilang makakauwi na sila, kaya nagpasya si Nishi na magsalita. Nasa virtual reality show pala sila na pinaproduce ng ama ni Nishi. Ito ay tinatawag na American Tryout, at inorganisa ng American Cable T V at Yale University. Ang sinumang makakumpleto ng misyon ay mananalo ng isang daang libong dolyar. Inamin ni Nishi na hiniling niya sa kanyang ama na kusa siyang ilagay sa palabas. Nakita ni Kei ang isang bata sa malapit at kinumpirma ni Nishi na iyon ang Onion Alien. Mayroon silang dalawampung minuto para patayin siya kaya hinahabol siya ng karamihan sa grupo. Gayunpaman, nananatili sina Kishimoto, Kei, at Kato. Pagkatapos ng maikling habulan, napalibutan ng grupo ang bata, na nagpapanggap na inosente bago bumaril ng putik mula sa kanyang ilong upang makaabala sa kanila at tumakas. Si Kei at ang iba ay naghahanap sa lugar at napansin nilang walang ibang tao sa paligid. Biglang lumipas ang paghabol sa kanilang panig kaya nagpasya sina Kato at Kishimoto na sundan ito. Ito ay nangangailangan ng grupo ng higit na tumatakbo upang makorner muli ang bata sa isang garahe. Pinaputok ni Hiroshi ang kanyang baril at isang putok ang tumama sa braso ng alien. Ang tugon ng batang lalaki sa pamamagitan ng paglaslas sa mga binti ng tatlo sa mga lalaki, na galit na galit na pumutok ng kanilang mga baril sa parehong oras. Sumabog ang alien at natatakpan sila ng dugo, dahilan para masuka si Suzuki. Naisip ni Hiroshi na masaya ito at nagsimulang barilin ang katawan ng paulit-ulit, na nagdulot ng mas maraming pagsabog ng dugo hanggang sa pigilan siya ni Kato. Sa sandaling ito ay isang napakatangkad na lumitaw sa likuran nila at iniinsulto siya ni Hiroshi, kaya pinutol ng lalaki ang kanyang binti. Pagkatapos ay itinaas niya ang kanyang ulo, kaya't inalog-alog ni Hiroshi ang kanyang braso na sinusubukang kumawala. Nang natanggal ang wig ng lalaki, doon pa nila nalaman na alien din siya at ama ng bata. Dalawang lalaki ang nagpaputok ngunit ginamit ng lalaki ang katawan ni Hiroshi bilang isang shield at hindi nagtagal ay sumabog ito. Pagkatapos ay ipinakita ng lalaki ang malalaking kuko at pinatay ang lahat sa garahe maliban kay Kato. Narinig ni Kei ang hiyawan at sinundan ito upang mahanap ang alien na malapit na ring wakasan ang kanyang kaibigan, ngunit biglang hinarap ni Kishimoto ang lalaki at pinalipad siya sa pader. Ang kanyang suit ay kumikinang na asul, na nangangahulugang nagbibigay ito sa kanya ng pinahusay na lakas at bilis. Nang makabawi ang alien, nagmamadaling magtago si Kei sa likod ng isang van. Hinampas ng alien sina Kato at Kishimoto at sabay silang tumilapon. Gayunpaman, hindi nasaktan si Kishimoto dahil sa suit na sinusuot nito. Nang makita ito, binuksan ni Kei ang kanyang maleta ngunit nakitang wala itong laman. Nang susundan siya ng alien, umiikot si Kei sa van at hinampas ang lalaki sa ulo gamit ang maleta mula sa likuran.
Galit na galit, umuungol ang alien at sinira ang mga ilaw sa kalye. Itinaas niya ang kanyang braso para atakihin si Kei ngunit sa sandaling iyon ay isang grupo ng lumilitaw ang mga wire at umiikot sa paligid ng alien upang mabitag siya. Pagkatapos ay tinanggal ni Nishi ang kanyang camouflage at sinubukang bigyan ng baril si Kei at sinabing malikhain siya sa malita kaya nararapat siya sa punto. Itinaas ni Kei ang baril ngunit hindi siya nang ahas na bumaril, kaya binawi ito ni Nishi at siya mismo ang pumatay sa alien. Pagkatapos ang apat sa kanila ay ibabalik sa puting silid kung saan may bahid ng dugo. Sa kanilang pagkabigla ay lumilitaw din si Suzuki at ipinaliwanag ni Nishi na hangga't hindi pa sila ganap na patay, sila ay ibabalik at ang mga pinsala ay gagaling gaano man sila kalubha. Tinukoy niya ang globo bilang GANTZ habang sa wakas ay nagtatapos ang countdown. Pagkatapos ay nagtatalaga ito ng mga puntos para sa misyon. Lahat ay nakakakuha ng zero at insulto maliban kay Nishi, na nakakuha ng lima at ngayon ay nakaipon na ng seventy-nine. Ang mga larawan ng mga lalaking namatay sa garahe ay idinagdag sa mahabang listahan ng lahat ng mga taong namamatay sa palabas na ito. Ipinaliwanag ni Nishi na ang kanilang misyon ay pumatay ng mga alien sa kalawakan at tinawag ang ilang pagkamatay na kahanga-hanga, dahilan upang hawakan siya ni Kato sa kanyang hoodie at itanong kung bakit hindi niya sila tinulungan. Gamit ang lakas ng suit, sa wakas ay tinanggal ni Nishi ang mga kamay ni Katie habang tinatawag siyang ipokrito. Natigil lang siya nang pagbabantaan siya ni Kei. Gusto ni Kei ng higit pang mga sagot, ngunit pagkatapos ay kumikinang ang GANTZ at nawala na naman silang lahat. Kinaumagahan, nagising si Kei sa kanyang kwarto at ipinapalagay na ang lahat ay panaginip. Gayunpaman sa istasyon ng subway ay nakakita siya ng isang palatandaan tungkol sa dalawang pasahero na nabangga ng tren. Nang maglaon sa kolehiyo, pinag-uusapan ng ilang estudyante si Kei habang si Kojima ay lihim na gumuhit sa kanya. Pagkatapos ng klase ay sinubukan niyang maging kaibigan siya, ngunit hindi siya pinapansin ni Kei. Kinahapunan umalis si Kei upang bisitahin si Kato sa kanyang lumang address, ngunit ang gusali ay pinalitan ng isang parking lot. Pagkatapos ay hinanap niya ang kalye kung saan nangyari ang misyon at nakita niya ang mga pader na nawasak ng alien ngunit ang garahe ay walang laman at malinis. Sa sandaling iyon ay dumating si Kishimoto at sinabing natatandaan din niya ang lahat kahit na mayroon siyang suit. Ito ay nagpapatunay na ito ay totoo ngunit hindi sila maaaring pumunta sa pulisya dahil walang sinuman ang maniniwala sa kanila. Tinanong ni Kishimoto si Kei kung maaari siyang manatili sa kanyang bahay. Pagdating nila doon, ipinaliwanag niya na nakatira siya sa kanyang kasintahan at naghiwalay sila kamakailan. Sinubukan niyang mag-self-delete sa shower ngunit sa halip ay nagising siya sa puting kwarto. Si Kishimoto ay may jacket na ipinahiram sa kanya ni Kato at sa isang bulsa ay nakita nila ang kanyang notebook.
Nabasa rin ito ni Kei at naghanap ng bagong address at nalaman niyang nakaparole si Kato. Naaalala niya na hindi nag-aral ng high school si Kato at ang kanyang ama ay marahas, na maaaring ipaliwanag ang isang buhay na nauwi sa krimen. Samantalang si Kato ay may panaginip tungkol sa pagkamatay ng alien na bata. Nang magising siya ay pumunta siya sa banyo at sinuri siya ng kanyang kapatid na si Ayumu, ngunit sinabi sa kanya ni Kato na maayos ang lahat. Matapos bumalik sa kama, kinuha ng asul na laser ang katawan ni Kato at dinala siya sa puting silid. Nandoon na si Kei at ang iba pang nakaligtas sa huling misyon kasama ang tatlong bagong tao na binubuo ng isang binata, isang lola at isang umiiyak na bata. Pinatugtog ng GANTZ ang wake-up song at sinabi sa kanila na ang target ay ang Tanaka alien. Sinabi ni Nishi na hinding-hindi nila matatakasan ang GANTZ at ang anumang pagkamatay ay mapapalitan lamang. Napagtanto ni Kei at Kato na ginamit ni Nishi ang tatlong lalaki kahapon bilang pain. Tapos si Nishi at dalawang bagong tao ay pina-teleport na kaya ang iba ay nagmamadaling agawin ang mga armas at ang mga suit. Ang bata at ang lola ang unang lumabas sa isang parking lot at agad silang nahanap ng alien, na ibinuka ang kanyang bibig upang magpakita ng maliwanag na liwanag. Nang dumating din si Kei, natakot siya nang makita ang mga bangkay sa lupa. Ang mga alien na naghihintay sa malapit habang nakikinig ng musika at gusto ni Kei na barilin ito, ngunit ang kanyang baril ay wala pa pala sa kanyang kamay. Nang makita siya ng alien ay bumukas ito, at ipinagtanggol ni Kei ang kanyang sarili sa huling segundo. Si Kei ay tinamaan ngunit hindi siya tinatablan dahil sa kapal ng kanyang suit. Galit na galit na muling bumaril ang alien, gayunpaman ay pinupuntirya niya si Nishi para masira ang camouflage mode nito. Napunta si Nishi sa ibabaw ng isang vent at ang alien ay tumalon upang harapin sila sa pamamagitan nito. Sa ibabang palapag, dumaong sila sa isang kotse at sinimulan ng alien na bugbugin si Nishi. Napakalakas nito kaya nabasag nito ang suit, at naghanda ang alien na barilin siya. Pagkatapos ng ilang pag-aatubili, tumalon si Kato at sinunggaban ang alien para barilin ito sa pader. Nang bumagsak sila sa sahig, ipinihit ng alien ang ulo nito at naghanda ng isa pang shot ngunit tumalon si Kato para matamba itong muli. Sinubukan ng alien na makatakas mula sa kanyang pagkakahawak ngunit nagsimulang pumiga si Kato at sa lakas na ibinigay ng suit ay nagawa niyang mailabas ito. Nagmamadaling tingnan ni Kei ang dumudugong si Nishi, na nagsabi sa kanya na makakuha ng isang daang puntos upang buhayin siya at pagkatapos ay mamatay.
Biglang lumitaw ang alien sa likod ni Kato at sinuntok siya. Pagkatapos ay bumaril ito kay Kishimoto, ngunit hinarap siya ni Kato upang iligtas siya at sa halip ay nasira ang ilang sasakyan. Sinimulan ng alien si Kato, na nagtulak kay Kishimoto para protektahan siyang muli. Gusto itong barilin ni Kei, ngunit hindi niya magawa dahil matatamaan niya ang kanyang mga kaibigan. Kapag ang alien ay handa ng barilin si Kato, si Kishimoto ay kumuha ng isang tubo at sinimulang hampasin ang ulo nito, na naging sanhi ng pagbaril upang sirain ang mga switch ng kuryente. Sinundan ng nilalang si Kishimoto at hinawakan ang kanyang mga braso kaya sinipa niya ito sa singit, ngunit walang nangyari. Itinapon siya nito at sakto namang nasalo siya ni Kato. Pagkatapos ay hinabol ng alien si Kei upang simulan ang paghagupit sa kanya. Ang suit ni Kei ay nagsimulang lumaki at nagbigay sa kanya ng sapat na lakas upang masuntok ang alien, na naging dahilan upang bumagsak ito sa kisame. Nang sinubukan siyang salakayin muli ng alien, sinimulan nitong suntukin ni Kei sa isang kotse at nahuhulog sila sa bintana. Ngayon ang alien ay maaaring magsimulang matamaan ito muli at ibuka ang bibig nito upang maghanda ng isang putok. Gayunpaman ay tinakpan ito ni Kei ng kanyang baril at pinaputukan upang sirain ang ulo nito mula sa loob. Namatay ang alien sa isang maliit na pagsabog na sumisira din sa kotse, at ang iba ay nag-aalala habang nagsisimula silang mawala. Nawalan ng paa at braso si Kei at walang magagawa kundi panoorin na lang ang gas na tumatagas sa kotse sa sirang power box, na nagdulot ng mas malaking pagsabog. Sa puting silid, hiniling ni Kato na malaman kung ano ang nangyari kay Kei. Pagkatapos ay nag-active muli ang GANTZ at inaayos niya si Kei para manumbalik sa normal. Walang nakakakuha ng anumang puntos maliban kay Kei na nakakuha ng pito. Ang isang mensahe ay nagsasabi na mayroong siyamnapu't tatlong puntos na kailangan bago idagdag ang mga bagong namamatay sa talaan. Tinatanong ni Kei kung ano ang mangyayari kapag may nakakuha ng isandaang puntos. Kaya ipinaliwanag ng GANTZ na maaari silang pumili sa pagitan ng muling pagbuhay sa sinumang manlalaro na gusto nila o pagbubura ng kanilang memorya at pagpapalaya. Kinabukasan, nagising si Kei na nakasuot pa rin ang suit at sinubukan niya ito sa pamamagitan ng pagsira ng kawali gamit lamang ang kanyang mga kamay. Matapos takpan ng normal na damit ang suit, ginugugol ni Kei ang kanyang araw sa paggawa ng ilang pagsubok tulad ng paggawa ng mahahabang pagtalon sa buong bayan. Nang susubok na siya kung magagawa niya ito sa mga rooftop, nakatanggap siya ng tawag mula kay Kojima para imbitahan siya sa isang coffee shop. Nagkita sila at ibinahagi ni Kojima ang kanyang ginawang sining. Bilang kapalit, ibinahagi ni Kei na pinuprotektahan niya noon si Kato mula sa mga hamak na lalaki sa paaralan. Samantala, binisita ni Kishimoto si Kato para ibalik ang kanyang jacket.
Inamin niya na siya ay nasa juvie dahil pinatay niya ang kanyang ama, na laging umuuwi na lasing at binubugbog si Ayumu. Nang maglaon ay pinanood ni Kato ang balita at napansin ang mga pulis na nag-iimbestiga sa pinsala sa garahe. Sinabi sa kanya ni Ayumu na kamakailan lamang ay nananaginip siya na mawala ang kanyang kapatid, ngunit tiniyak sa kanya ni Kato na wala siyang pupuntahan. Nang gabing iyon ay tinawag ang mga manlalaro pabalik sa puting silid kasama ang mga baguhang manlalaro. Ang misyon ngayon ay isang nilalang na kilala bilang masamang alien. Hiniling ni Kato sa mga baguhan na magsuot ng suit at kumuha ng baril, ngunit isang monghe ang nagreklamo sa pagsasabing ito ay gawa ng dyablo. Nagdulot ito ng takot kay Kato habang ipinapaliwanag niya na ayaw na niyang makakita pa ng kamatayan. Sinubukan ni Kei na pakalmahin siya at nagkaroon ng pagtatalo, ikaw lang ang maaantala kapag sinimulan silang ipadala ng GANTZ sa misyon. Dinala ang grupo sa isang museo na may dalawang malalaking estatwa sa entrance gate. May hinala sila na isa sa kanila ang alien ngunit bago nila mapag-usapan ang isang plano, binaril ng isang baguhan ang kaliwang estatwa at sinira ito. Sa sandaling ito ang isang rebulto ay nagsisimulang gumalaw at sinusubukang tapakan ang mga manlalaro, na lumalayo sa tamang oras. Nagsisimulang tumakbo ang lahat habang patuloy na ginagamit ng alien ang kanyang mga kamao o sipa upang subukang patayin sila, ngunit ito ay masyadong mabagal. Tumakbo ang monghe sa museo at nagtatago sa loob ng isang silid na puno ng mga estatwa, kung saan siya nagsimulang magdasal. Sa tuwing pinipikit niya ang kanyang mga mata, isang estatwa sa silid ang lumalapit sa kanya. Sa labas, umikot si Kei sa rebulto upang subukang patayin ang kalaban, ngunit tumalon ito ng mataas at lumapag ng napakalakas na pinalipad ng shockwaves ang lahat. Nang marinig ang lahat ng ito, isa pang natakot na baguhan ang nagtago sa parehong silid ng monghe. Sinabi ni Kei kay Kato na ilikas ang iba bago muling habulin ang alien at sabay tumalon ng napakabilis upang makaiwas sa mga atake. Pagkatapos ay dumausda si Kei sa ilalim ng rebulto at binaril ang mga binti nito, na naging sanhi ng pagsabog ng paa at ang estatwa ay nahulog sa ibabaw ng isa pang baguhang kasama nila. Ngayong mahina na ang rebulto, binaril ito ni Kei sa mukha at nagdulot ng malaking pagsabog na ikinamatay ng alien. Proud na proud siya sa sarili niya pero tinawag siya ni Kato dahil nakapatay siya ng player. Sinabi ni Kei na kasalanan ni Kato ang hindi paglikas sa lahat ng tinanong niya. Sa puting kwarto, nagre-reset ang timer ng GANTZ. Sa sandaling iyon, lumabas sa museo ang isang malubhang nasugatan na baguhan at napagpasyahan ng grupo na may isa pang alien. Pumasok sina Kei, Kato at Kishimoto sa loob at nakitang patay ang monghe sa silid ng Budista. Biglang isang estatwa na may maraming armas ang umatake kay Kei, na hinarangan ang suntok ng kanyang baril at nadisarmahan.
Pagkatapos ay nagsimulang saksakin ng estatwa si Kei hanggang sa hilahin siya ni Kato palayo. Iniwan niya si Kei kasama si Kishimoto, at sinabing pagkakataon na niya na lumaban para protektahan ang kanyang kaibigan tulad ng ginagawa ni Kei para sa kanya noon sa paaralan. Pagkatapos ay lumabas si Kato sa silid na nakahanda na ang kanyang baril. Nang dahil sa refleksyon sa salamin, nakita niya ang alien na lumilitaw sa likod niya at umiiwas sa mga pag-atake nito, na naging sanhi ng pagkasira ng ilang estatwa sa halip. Biglang nagsimulang magsalita ang alien, itinuro na ang mga tao ang unang umatake at pumatay sa mga kaibigan nito. Ibinaba ni Kato ang kanyang baril, para lamang sa alien na umatake muli at dinasarmahan siya. Pagkatapos ay inanunsyo nito na gusto nitong maghiganti, ngunit sa sandaling iyon ay sumabog ito dahil sa pagbaril ni Kishimoto. Sa kasamaang palad ang alien ay yumigtad sa pag-atake at tinamaan si Kishimoto para matumba siya. Binuksan nito ang kanyang mga braso at nagsiwalat ng higit pang mga espada, para lamang tumayo doon na parang isang tunay na estatwa. Kumuha si Kato ng talim mula sa kanyang suit at inatake ang alien, nagsimula ng isang labanan sa espada. Ang alien ay malinaw na mas malakas at madaling madaig si Kato, at itinapon siya. Nahuli siya ni Kishimoto sa himpapawid habang papalapit ang estatwa para patayin si Kato. Gayunpaman, tumalon si Kishimoto para protektahan siya at na-impaled ng maraming espada ng sabay-sabay. Nahulog siya sa mga bisig ni Kato at sa kanyang huling hininga ay sinubukan niya itong halikan, ngunit namatay bago magtagpo ang kanilang mga labi. Isang galit na galit na Kato ang muling umatake sa estatwa, ngunit ang alien ay gumagamit lamang ng mga espada upang ihagis mula sa gilid sa pamamagitan ng paglaslas sa kanyang buong katawan pagkatapos ay tinapos siya ng maraming saksak. Pagkatapos ihagis ang katawan kay Kei, sinabi ng alien na sisirain nito ang lahat bilang paghihiganti. Nang makitang patay na ang lahat ng kanyang mga kaibigan, pinilit ni Kei na tumayo kahit mahina ang katawan at e-activate ang suit sa pinakamataas na lakas nito. Hinaharangan ng alien ang kanyang pag-atake at sinimulang igalaw ang kanyang mga braso, kaya kailangang tumalon si Kei. Pagkatapos ay napansin niya ang isang baril na nakasabit sa rehas, kaya gumawa siya ng isa pang pagtalon upang iwasan ang mga espada at agawin ito. Kapag malapit na ang alien, nagpaputok si Kei, gayunpaman, hinarangan ng alien ang putok gamit ang mga espada nito. Sunod na ibinaba ng alien ang isang maliit na estatwa ng Buddha sa lupa. Ang estatwa ay nagsisimulang pumutok at lumaki, nagiging napakalaki na sinisira nito ang mga hagdan at sumabog sa bubong. Kinuha ng higanteng kamay nito at ngayon ay pumalakpak upang patayin siya, ngunit nahuhulog si Kei. Nagsimula siyang tumakbo palayo ngunit huminto nang marinig niya ang boses ni Kato at ginamit ang baril ng kanyang kaibigan.
Nagpaputok si Kei at sinubukan siyang sunggaban ng estatwa, ngunit sa halip ay pumutok ang kamay. Pagkatapos ay tumakbo si Kei sa braso ng rebulto ngunit nang maabot niya ang mukha, na-headbutt siya at nahulog. Ayaw niyang sumuko, sinuntok ni Kei ang mukha ng estatwa ngunit nilamon lang siya nito. Ngayon ay nasa loob na siya ng nilalang, kayang barilin ni Kei ang buong paligid niya at patayin ang alien sa pamamagitan ng napakalaking pagsabog. Pagkatapos ay tumakbo si Kei upang tingnan si Kato ngunit nawala bago siya tumulong. Si Suzuki at isang baguhan ay nasa puting kwarto na, ngunit ang iba ay wala pa. Binigyan ni Gantz si Kei ng labintatlong puntos bago idagdag ang mga bagong larawan sa listahan ng mga namamatay. Sa sandaling makita ni Kei si Kishimoto at hiniling ni Kato na ibalik ang kanyang mga kaibigan, ngunit pinaalalahanan siya ng Gantz na kailangan niya ng isandaang puntos. Kinabukasan sa istasyon ay napansin ni Kojima na masama ang pakiramdam ni Kei at inalok siya ng tulong ngunit hindi siya pinansin ni Kei. Pagkatapos ay nagsimulang umiyak ang isang bata dahil nahulog ang kanyang sombrero sa riles kaya tumalon si Kei at kinuha ito, na nagpasaya sa bata. Sa sandaling iyon ay lumitaw ang tren ngunit hindi gumagalaw si Kei, kaya agad siyang kinaladkad ni Kojima pabalik sa platform upang iligtas siya. Umiiyak siya habang ipinapaliwanag niya na may nararamdaman ito sa kanya at ipinangako ni Kei sa kanya na hindi siya mamamatay. Maya-maya ay binisita ni Kei si Ayumu para ilabas ang masamang balita. Nang gabing iyon ay muling lumitaw si Kei, kung saan naghihintay si Suzuki kasama ang isang grupo ng mga bagong kasamahan. Pagkatapos ay sinimula ng Gantz ang pagtugtog ng kanta nito upang ipahayag ang isang bagong misyon. Samantala, lumilitaw si Kato sa maraming tao sa labas ng museo. At dito nagtatapos ang recap sa movie na ito.
Kung nagustuhan nyo ang video na ito, pakipindot ng like, subscribe button at notification bell para updated kayo sa mga bago kong video. Maraming salamat sa panunood at hanggang sa muli.